Uh, hello guys, uh, good morning. Uh, welcome sa atong YouTube channel. Uh, karon guys, uh, nandito tayo sa labas ng bahay namin. So nakita nyo yung sasakyan sa likuran ko. So ito yung sasakyan na tatrabaho natin. So guys, uh, di pa ko magparin sa video guys. Please subscribe my YouTube channel. So isang subscribe naman muna na, tayo dyan para masaya naman tayo. So guys, ito yung may-ari ng sasakyan guys.
Hello guys, good morning.
Okay, so shout out ya Using. So
Shout out sa mga gwapo, gwapa.
uh, itong sasakyan to guys, uh, matagal nang nakatambay. Uh, mga one year and a half pa.
Wala ra.
Wala ra, mga one year siguro naka-standby ito. So hindi uh, umandar. So binili na, ilang gibili. Gibaligyas tagya niya, ilang gipalit. So karon ang atong unang uh, trabaho ani kay dugay-dugay may siya ni andar, no. So una to i-check ani ang karburador, iyang carburetor. Tapos yung fuel pump niya kung gumagana pa. Dayon ang iyang kuryente, ang mao gyud pinakakuan nato kuryente. So tatlong kuan na tong gagawin dito. So una, ah tanggalin muna namin tong yung karburador. So ito yung nasa kuan ko, likuran dito. Maganda to yung mga dumadaan dito, maraming dumadaan dito na. Oh, ito yung mga bye-bye, kaway, kaway yan, kaway.
Badi, badi.
Ade, yan. So, update na lang mo guys ha. Mamaya siguro matanggal to. Balik.
Flooring niyo.
So guys, uh, tanggal sa karburador guys, no. So, di na to ma-video ang karburador ni guys kay kuan man. Medyo way nagkuan sa tong cellphone. Sige lang. Good. Guys, kamuli mitanggal sa kuan guys, no, sa iyang karburador. So, gitubuan yung lawa-lawa ang iyang karburador guys.
Problema ya, wa may bolt.
Kay tungod sa kadugay nga wa na nagamit ni sa kinana. So mamaya siguro guys, tanggal tong karburador, hinluan na niya to ni. Ah, guys, ah, karon tanggal na tong karburador, no. Oh, grabe ka dumi oh. So daghan kay mga lawa-lawa na ba, dugay na kayo kuan yun. Nagtimilan yun nga dugay na standby. So mo ni atong limpyuhan karon. So tanggalon sa nato ni. Ano tang kuan? Di sa di mo bayad.
Palit siya iya aron.
Sa kurso nimo Ram?
So bilang nag mga kuan. Ano? Eh. Guys, yung gamit na guys, oh. Ah. So guys, balik natin to guys. Yan. Pistol.
So guys, uh, ganina dai guys, no. Ah, uh, paano to napil ang kuan sa kining distributor cap guys, ato ni hinluan iyang C D I. Iyang kuryente atong hinluan ni siya, din ang spark plug dahil ato pong i-apply hinlo dai. So ganina tulo ra man to ka kuan tong gisulti kani apil to spark plug, distributor cap para pagpaandar nato wa gyud problema. So ano guys, uh, karon atong gilisag belt filter guys, bago na yan. So karon uh, ganina na ang karburador nito itong gitawag na nahuman na pud taon na to. So karon ato magtaod ta sa kuan nato itaod nga hose. Linya sa hose sa gasolina. So pinalitan natin ng hose to kasi yung hose natin, ganito yung hose natin. So masyadong matigas. So bago na to hose natin. So ilagay natin dito sa karburador. So guys, ito na yung hose guys. Naitawag natin, kabit natin guys. Yan. Yan. So so ngayon guys, ah uh, isunod ang tanggal ng spark plug para malinisan din natin. At saka distributor cap ang C D I niya. So tanggal na itong daan guys. Sus, tingnan yung buti guys, kinalawang guys. Oh. Yun, yung spark plug guys. So kailangan talagang guys linisan para walang problema dito. Ano luyo, diyan ka. So nandito na yung spark plug natin. So ang gawin din natin dito, maglinis tayo dito. Linisan natin to. So diyan lang ang gamit sa. So So mga guys, linis na guys. So so ngayon, uh, magbalik na tayo sa spark plug dito. So init talaga. Ang init talaga. Ano guys, uh, karon na uh, human na gyud nato taod tanan ng mga kuno. So itong gipangtanggal guys no, itong gipanghinluan. So karon magtesting tag paandar. So testing paandar kung andar ba siya. So mo ni paandar taron, first time andar ni. So na yung gasolina guys. Good. Wow. Grabe, one click raman.
No cut ni, no cut.
Wow, it's the best. Convincing. Di ka
Bisita na mo nga shop guys, oh, one click.
one click ray, pero action lumatay guys. Yan. Isa ka tuig kapin guys, standby pero
One click.
andar pa rin. Start slow. Master slow. Makadungog og ginom guys. Yan. Grabe, napakaganda talaga ang makina to. So, kaway, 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 kaway. Hey!
Followers.
Andar, andar. Ah, isa ka tuig kapin. Mo ni andar, gikamuti na, gikamuti. So, tingnan yung engine niya guys, yung andar niya. So, pinakamaganda talaga. So, tumili nyo. Gusto niyo ito sa angki. Mga guys. So guys, ah, uh, di na kinanapay irotis guys. Klaro na sa makina guys. So guys, ah, uh, ay mo kalimot guys, pag-subscribe guys sa YouTube channel guys, Mekanikong Palaban. So please subscribe my YouTube channel. So God bless, ah, thank you sa lahat. Suporta lang guys. Sana manood kayo sa mga video ko. Andar guys.
Like and subscribe na.
Please subscribe and click the uh, notification bell.
Bye.
Bye-bye.